Wait lang, hintayin ko mga yung ano, red yan. Ano yung pulado red? Para dalawa akin. Okay. Sige, sige, pulado mo. Iyan na. Kuha. Ba't di mo tinuloy? O oh, yan, akin yung red. Tsaka patay ka din. Ganun lang technique, -tech, guys. Okay, patay mo na siya. Kuha mo pa yung red. Yan. Pabawasin nyo lang lagi yung red. Yung backman. Ito, papabangga ako. Papabangga ako, men, oh. Medyo error ah. Wait lang medyo error Error yung galaw ko men Wait lang Ay goods din talaga men Mas better yata Ng ano ko na lang to I-mid Para kahit pa paano Nakalagaan nyo yung MM Akin yung blue Akin yung men Akin yun Ibigay mo na sa akin Akin yung men Akin yung men Akin yung men. <laughs> yun, men Gagi